Sa pag-ihip ng hanging amihan sa Luzon, kaakibat din nito ang pagkakaroon ng shearline. Ito ang pagsasalubong ng malamig na hangin ng amihan at ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko. At ang dulot nito, maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-uulan na sanhi ng ilang pagguho ng lupa. Sa Bokod, Benguet, one lane passable ang Benguet Nueva Vizcaya Road dahil sa pagguho ng lupa kaninang umaga dahil sa maulang panahon. Isinara naman ang Mountain Province Boundary Calanan Pinukpok Abut Road dahil sa pagguho ng mga bato kaninang alas 2 ng hapon, November 4 sa Tinglayan, Kalinga. Isinara naman sa trapiko kahapon ang Apayao Ilocos Norte Road sa bayan ng Calanasan sa pagtaas ng lebel ng ilog at mga pagguho ng lupa. Sa Cabagan, Isabela, hindi na madaanan ang Cabagan Santa Maria Overflow Bridge matapos umapaw ang ilog. Pati rin ang Maluno Overflow Bridge sa Benito Soliven, Isabela. Hindi rin madaanan ang Baculud Bridge sa Ilagan City, Isabela, pero bumaba rin ang lebel ng tubig sa ilog bago mag-alas 3 ng hapon ngayong araw. Charles Nicolimon, RNG News.